Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy. For today's video po, share ko sa inyo itong version ko ng pork and chicken adobo. So, bali ito po yung mga ingredients natin. Meron po ako ditong 6 na chicken drumsticks, tapos mga more than half a kilo po ng pork belly. And then, meron tayo ditong isang buong garlic, tapos red onion slice, tapos bay leaves. Of course, lalagyan natin ng durog na paminta. And then, gagawin ko pala itong medyo spicy. So, tingnan ko lang kung first time kong gawin ito na gagamitan ko ng chili bean sauce. And then, liquid seasoning. Lalagyan ko lang din ng dark soy sauce para mas maganda yung kulay ng pork adobo, pork and chicken adobo natin. And then, oyster sauce at suka. Ayan. So, hindi po ako sponsored ng brand na ito ha. <laughs> So, procedure po tayo. So, ayan. Mainit na po yung kawali ko. Ginamit ko itong non-stick. So, pagmantikain lang muna natin, no. So, pinagsabay ko na yung chicken ko dito sa pork kasi maganda naman yung quality ng pork. Mabilis lang din siyang lumambot. Gawin lang natin, tayin lang natin hanggang sa magmantika sila. Yung maganda na yung pagka-brown nila. Pasensyahan nyo na po yung boses ko. Nagbibinata ako eh. Wala pa ako ibang takip. <laughs> Yan lang. Yan, nagmamantika na siya. Konti pa, mga 2 minutes pa. Ayan, after 2 minutes. Buksan na natin ito. Pamintang durog.
Mekos-mekos muna natin bago natin lagyan ng mga condiment. Iyan, ang bango-bango na po nila. So ngayon, kailangan ko lang ng liquid seasoning. Ang oyster sauce. Tansya-tansya niya, tansya-tansya lang. Itong dark soy sauce. And, of course, itong ating chili bean sauce. Diba? And then, mekos-mekos lang ulit. O, diba? Iba talaga yung adobo kapag ka may dark soy sauce. Kung gusto nyo lang naman, optional lang naman po yan. O, diba? Ngayon, ang ating vinegar. Ayan. Tapos sabi nga nila, maghintay para maluto daw yung suka. Di, sunod tayo. Okay na yung vinegar natin. Ayun, papalambutin lang natin yung ating mga karne. So, sa tingin ko, kailangan ng konting tubig. Ayan po. Okay. Check natin. Ayan. So, mukhang ano pa, hanggang sa mag-reduce yung ano niya, no, yung sabaw niya. Tapos, kung nagkumunti na yung sabaw dyan, pag nagluto kayo ng ganito, at tapos matigas pa, dagdagan nyo lang po ulit ng tubig, ano, hanggang sa lumambot. Ayan. Ayan. So, aray ko, napasok ko sa taklob. Ayan po, ang lambot-lambot na nila. Tapos, yung sauce naman ay tama lang. Ayan. So, ganun lang po kabilis. Luto na po.
So, it's tikiman time mga lovely people. Welcome back, bossing. <laughs> Allora, com'è? Siya muna unang Oh. Wala, bias naman yan siya. So, tikman ko din po. So, ayan po. Ngayon, titikman ko. Tingnan natin kung kamusta ito. Si Pacham-Pacham na ito.
Can I ask table
Kain po.
please? Buongiorno,
In fairness, masarap siya. Doon po sa nilagay kong panimpla, yun lang po yun. Wala na po ako dinagdag doon. Ayan.
Ma questo non l'ho usato
Diba? Sto facendo il video ancora, amore. So, ayan po. Pwede nyo rin po itong ihanda sa darating na Pasko, sa darating na New Year, ayun. Tapos, kaya, syempre, pag bumili kayo ng chili bean sauce, kailangan nating umimbento ng umimbento ng paggagamitan nun. Madali lang naman siya eh, kasi, ano, masarap siya eh. Kaya yun. So, paano po mga lovely people? Thank you, thank you po sa inyo dyan, sa lahat po mga nag-i-engage sa aking mga content. And thank you, thank you so much po for watching. Sana po ay masubukan ninyo itong recipe nito. Pagpasensyahan nyo na po, uso po talaga ngayon ang trangkaso. Kaya tinamaan po talaga kami. Asa na po ako doon. Kaya medyo hirap po akong magsalita. Pero for the content, ayan po. So, paano po? God bless kayo. Keep safe. Ingat-ingat po. Lalo na po mga health natin nowadays. Mag-ingat po at lalo parating na po yung holidays. Huwag na huwag po sana tayong magkakasakit kasi syempre maraming mga family gatherings, maraming mga reunion at kung mga ano-ano pa. So, paano po? Keep safe again. God bless. Ingat kayo. Enjoy cooking. Until sa susunod po, dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. Once again, thank you. Ciao, ciao. Mwah!